Today ngayong araw mga kuys, habang nag scroll ako sa TikTok ay may napanood akong video. Grabe, ano kayang uri ng prutas ito at kinakain pala ito? Tinatawag daw itong noni, vomit fruit o stinky blue cheese fruit. Sa inyong lugar ba mga kuys, anong karaniwang tawag dito at nasubukan nyo na rin bang kainin yung bunga nito? Maraming nagsasabi na nakakagamot daw ang prutas na ito pero ganito pala ang lasa at ang amoy nito.
Wow! Definitely like cheese, a little stingy, kind of vinegary, and these really hard seeds.
Ayun oh, grabe, mukhang sarap na sarap siya. Kung kayo ba mga kuys, kakainin nyo rin ba ito? Kaya for today's video ay susubukan nating humanap nito at kung nakakain din ba ito. Kaya tara, samahan nyo kami. Let's go!
Really, really delicious. I love it.
So ayun mga koys, good day sa inyo, and for today's video, habang namamasyal kami dito sa daan ay may nakita kami ni Uyot na apatot gaya nung napanood natin sa TikTok. And for today's video ay susubukan natin kung nakakain nga ba yan kasi grabe yung napanood natin. Nakaka kinain nila. At for today's video ay itatry natin kung ano ba talaga, talaga ang lasa nun at mukhang mabaho daw talaga yun eh. Pero susubukan natin kung totoo ba talaga yun. May nakita kasi ako dun sa bandang dulo eh. Kaya tara, samahan nyo kami. Let's go! Ayun yun, saan ka nakita diyan? Ayun mga koys, meron pala dito. Grabe, nandito palang makikita yun at susubukan namin ni Uyot na kunin dito yung apatot. Para nakita ko nakaraan may bunga siya. Ayun mga koys, oh, may bunga siya. Yun, grabe, meron nga siyang bunga. Ayun mga koys, oh, hinog na. And then meron din dito siya sa baba dito. Tingnan mo nga Nico, yan, nandiyan sa may baba dyan. Ayun oh, ayun oh. Ayun mga koys, may bunga siya. Ayun, grabe, ganyan pala yung itsura niya pag hinog. Ayun mga koys, oh. So ayun mga koys, nandito kami sa tabing ilog dito sa amin. Bale, brackish water yan. And ganito pala yung puno ng apatot. So, ito yung bulaklak niya. And then ganito yung mga dahon niya.
Amazing!
Tapos, ayan yung mga bunga na to. And for so good naman, nakakita kami dito ng bunga. So ayun mga koys, yung bunga. Oh. Kukunin ni Uyot. Uyot, dyan tayo sa may baba dyan, bababa din ako. Akit tayo sa may puno. Okay guys, baba tayo dito. Grabe yung pinagdaanan namin dito. Sa talag, ta tabing ano talaga siya, dike. Guys, nandito talaga siya tumubo sa tabing, ayan oh, tabing brackish water to eh. At dito talaga siya tumubo. Eksakto, nagja-jogging kami, may nakita ako eh. Wow! Kaya kinontent ko na rin. So ayun yung bunga niya pag hilaw pa siya oh. Ayun mga koys, ganun yung bunga niya. At nakita naman tayo ng mga hinog dito. Ayun, may mga hinog. So ayan, tara. Kukuha ngayon si Uyot. Oh, Nicole, dali. Diyan kang tungtong yan sa yan.
Amazing!
<laughs> Pag, so ayun mga koys, ito, pag bunga niya, pag hilaw pa siya. Ayan o, hilaw pa yan. Yan. Ayan o. So ayun mga koys, may hinog na siya. Ayun o, ganun yung hinog niya. Kaya sa may ulo mo.
Maribalang ko sa kuys.
Pati nga. Grabe mga koys, ito yun. Maribalang pa pala to. Medyo maribalang pa rin. Ayun, hinog na hinog na siguro yung isa na yun. Ayun mga koys, oh. Abot kaya yan? Abot kaya?
Maribalang kuys.
So ayun mga koys, sobrang hirap pala kunin talagang isa ay nasa may bandang dulo. Medyo ano siya eh. Medyo malambot yung mga sanga niya.
Amazing!
Ayun. Sige, sungkit eh.
Ayun, nalaglag.
Ayun guys, oh. Hindi po. Ayan oh. Ano, ang bango. <laughs> Grabe, kakaibang amoy talaga siya. At ayun mga koys, grabe. Nakakita na ako dito nung apatot. Ito yung bunga niya mga koys, oh.
Wow!
Yan. Ito yung bunga niya. And kung aamuyin mo siya, medyo ano pa siya eh. Medyo maribalang pa to. Pero kung makikita nyo, ito yung ano niya oh. Yung texture niya.
Amazing!
Ito yung texture niya. Ayan. Sabi nila medyo mabaho daw to eh. Pero hindi ka, ngayon for today's video ay medyo hilaw pa yung nakuha namin. And sabi nila gamot din daw ito. At may hindi nga siya kaya-ayang amoy talaga. So hintay namin na huminog yun nandun at yun yung ito try namin kainin.
Amazing!
Pero ito parang hindi pa kasi siya ganun kahinog. Medyo matigas pa siya eh. Oh. Kaya hindi namin to matitikman for today's video. Pero at least nakakita tayo. And napatunayan natin na medyo may amoy talaga siya. At nakakain siguro talaga siya. And yun ang susubukan natin sa mga susunod natin video. So sa inyong mga lugar ba mga kuys, anong karaniwang tawag dito? At nakakain ba talaga ito? Ayun mga kuys, oh.
Wow!
Grabe, ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng pagka-texture niya. Parang ano rin siya, yung pinya-pinyahan. Parang pinya-pinyahan rin to. Yung nakikita natin sa sa isang upload natin na parang ano yan, pandan dagat. Pero iba ito doon. Ito apatot ang tawag dito dito sa amin. Comment nyo lang sa baba kung anong tawag nito sa inyo. At syempre, bubuksan din natin ito. Try mo buksan, Nicole. Tudturin mo. Buksan natin. Tingnan natin kung anong texture sa loob. Pukpukin ba ito? Yan! Oh. Sige na, ano yung box? Box yung ano ko. Pukpukin para mabasag siya.
Ginagawa mo.
So, hindi naman siya mabaho mga koy.
Para sa atis.
Siguro pag hinog na to mabaho. May iba lang siyang amoy. Pero parang atis yung loob niya. Ayan. Parang atis yung loob niya.
Mm, titikman ba natin?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Saka na pag hinog na hilaw pa eh. <laughs> So ayun mga koys, comment, comment down below nyo lang ako ng mga tawag dito sa inyo. And kung talaga bang nakakain ito, eh, para sa susunod na video ay upload natin at titikman natin. Again, it's me your Kuya Jay at kasama ko si Uyot. Like and follow for next video. Bye-bye!
Ang galing! Ang galing!